Hello mga kabuhay! Ang topic natin ay tungkol sa naririnig po natin na nag-outbreak ngayon sa bansang India, which is the Nipah virus. So ang Nipah virus mga kabuhay, isang zoonotic virus. Ibig sabihin, it can spread between animals and people. So it causes severe disease and death in people. So ito po yung ating ipapaliwanag sa ating topic po ngayon. Sa mga kabuhay, ang Nipah virus or N I V ay isang infection po na pwede pong maitransfer from animals to human or human to human or animals to animals. Ang fatality po nito ay medyo mataas, so forty percent to seventy-five percent. Sa mga kabuhay, tanong po natin, anong animals po ba ang pinaka-host or carrier ng Nipah virus? So sabi po ng mga scientists, ang mga bats o paniki ang original source. Dito po nanggaling itong Nipah virus at naisalin po sa ating pong mga domestic animals. So makikita niyo po sa picture, isa po itong fruit bats na nasa family po ng Pteropodidae, species po ng Pteropus genus. Highly contagious po, lalo na po sa ating pong mga domestic animals like yung baboy. So ang incubation period po ng Nipah virus ay four to fourteen days. So after po na ma-expose dun sa virus, so meaning po after four days na na-expose ka sa Nipah virus, so dun na po magsisimula ang mga signs and symptoms. Sa mga kabuhay, ang mga domestic animals po na unang-unang nahawaan nitong Nipah virus na dala-dala po ng paniki or fruit bats ay ang mga baboy. Ang mga signs and symptoms po na makikita dito sa mga hayop na ito ay acute feverish, uh, labored breathing, medyo nagkakaroon po ng twitching muscle spasms. Sa mga kabuhay, a little bit history po. Kailan po ba nag-umpisa itong Nipah virus or paano po ba ito na-detect? Year nineteen ninety-nine, during an outbreak among pig farmers po in Malaysia at na i-transfer din po sa Singapore. So since then, wala naman pong na-report po ulit kasi napigilan naman po. Name po ng virus is named after the village where it was discovered. So kaya po Nipah virus. Then sa Singapore po, kasabay din po nun, eleven cases naman po yung na-record na namatay. Then after po ng outbreak po na yon sa Malaysia and Singapore, noong year two thousand one naman po in Bangladesh and Eastern India, meron din pong na-detect no, na outbreak po ng Nipah virus at nakita din po dun sa Pteropus bat species, no, yung carrier po ng virus. At karamihan po mga kabuhay, noong two thousand one sa bansang India, karoon po ng transmission ng virus sa mga healthcare settings po natin, lalo na sa mga hospital staff at mga bumibisita po sa mga hospital. Sa mga kabuhay, una po nating itanong, what are the signs and symptoms na meron pong Nipah virus or infection yung isang hayop o isang tao? Bukod po sa naipaliwanag po natin kanina, yung mga domestic animals like yung mga pigs, horses, may mga twitching muscle spasm, feverish symptoms, no, and trembling. So sa tao, sometimes may mga asymptomatic Infection. So meaning po, some people with the virus have no symptoms, pero pwede po silang maging carrier. So magkakaroon po ng lagnat, no? Masakit po ang ulo, headache, vomiting o pagsusuka. Then yung iba po may kasamang ubo, okay, sore throat, masakit po ang lalamunan, yung iba po may kasama din pong pagtatae o diarrhea. At isa po sa medyo masakit, no, or nararamdaman yung myalgia or muscle pain and severe weakness po. After po ng acute respiratory infection, ang target po ng Nipah virus yung brain, no, ng isang tao o ng isang hayop. So nagkakaroon po ng dizziness, uh, drowsiness, hilo, okay, altered consciousness, and, and neurological signs, no, na meron na pong acute encephalitis. Kung sinabi po nating encephalitis, mga kabuhay, is infection na po sa brain. So it can be fatal or dangerous po, no, sa kalusugan po ng isang tao. Pwede pong magkaroon din ng pneumonia kasi ang target din po ay ang lungs. Pag talagang severe na po, kakaroon po ng seizures and coma within twenty-four to forty-eight hours. So pwede din pong humantong sa death or kamatayan po ng isang tao o ng isang hayop. Mga kabuhay, sagutin naman natin yung mode of transmission ng Nipah virus. So paano po ba ito na ipapasa from animals to animals or human to human? So first po, ang carrier natin, di ba, itong fruit bat. So lalo na po sa bansang Bangladesh and India, ito pong mga fruit bats, di ba, may mga dates po sila doon or some fruits na pwede po nilang kainin. Itong mga prutas ay nalawayan, no, ng fruit bats or na-contaminate po ng kanilang urine, naihian din po. Tapos po, naipakain po sa mga domestic animals po natin or kahit tao po, no, kumain po nun na hindi hinugasang maigi or niluto, pwede na po maging source of infection. Pwede nyo na hong makuha yung Nipah virus. Sabi nga po, yung mga raw date palm juice na contaminated ng urine or saliva. So once po na na-contaminate na po at nakuha na po, for example, ng mga baboy, so madali na po itong mag-spread, no, directly kung may mga workers po na nagtatrabaho dito sa farm. So pwede na hong directly from animals to human. Close contact po ang kailangan. Halimbawa, nahawakan mo yung dumi, na-expose ka dun sa saliva, sa urine, sa blood ng contaminated or may infection ng Nipah virus. Lalo na mga kabuhay sa mga farm, so direct contact po sila, unprotected contact with the tissue of a sick animal. So dun po, naipapasa po ang Nipah virus. Tandaan natin, napakadali pong maipasa to sa ibang mga organisms. Kapag direct human-to-human transmission naman po among family and caregivers of infected patients, so kailangan po magsuot din po ng mga protected na gloves, mask, and also yung P P E. So pwede po natin gamitin yon. Mga kabuhay, may mga laboratory test din po. Meron po silang sinasagawang mga blood test. Uh, tinitingnan din po yung mga body fluids po ng isang tao na suspect po na may infection po, like the R T P C R, real-time polymerase chain reaction, detection ng antibody, yung tinatawag po nating ELISA, enzyme-linked immunosorbent essay, urine sample, yung kanilang cerebrospinal fluid kung meron na po bang encephalitis or infection po sa utak. Mga kabuhay, ano po ang treatment ng Nipah virus? So virus po ito. There is no specific vaccine pa po na nadidiscover for Nipah virus. Wala rin pong drugs o gamot lalaban po sa Nipah virus. Sa mga pasyente po or infected ng ganitong virus, supportive care po ang ibinibigay. Then mga kabuhay, halimbawa, nakita po sa isang farm, infected na mga animals or mga domestic animals po natin, tatanggalin na ho nila, i-isolate na po nila no, yung mga hayop na infected para hindi na ho mahawa. So nagkakaroon po tayo ng prevention. So ika-quarantine po yung mga animals, ban no, yung movement ng animals from infected farms to the other farm. Sa mga kabuhay, ang Nipah virus ay pwede pong i-reduce no, yung risk to human-to-human transmission at always regular hand washing after caring or visiting sick people. Kaya mga kabuhay, ito po yung maikling pagpapaliwanag po tungkol po sa Nipah virus at panalangin po natin na nasa bansang India, sa state of Kerala, na wag na sana pong lumala no, yung kanilang sitwasyon, yung outbreak po ng Nipah virus at wag na hong kumalat no, sa buong mundo dahil napakataas po ng fatality rate no, ng dulot po ng Nipah virus. forty percent to seventy-five percent pwede pong magdulot po ng kamatayan no, sa isang hayop o sa isang tao. Pero mga kabuhay, wala pa pong naitatala na cases po ng Nipah virus sa ating pong bansa sa Pilipinas ayon po sa Department of Health. So mag-iingat po tayong lahat mga kabuhay. Lagi po tayong maghugas lagi ng kamay. Lagi po tayong mag-disinfect. So God bless everyone. Bye!